Ayan, good morning, good morning guys. Ayan, magpainit tayo ng kape mga palangga. So, early in the morning, iinom po tayo ng mainit na kape. Ito ni siyang kutawon og maayo guys, kay para mapino iyang grano mga palangga. Mainit na kape guys. Mo ni siya nga kape oh, kani ah. Mo ni siya nang mo ni siya nga kape mga palangga. Kopiko. Yan. So ayan, mayroong dalawang ano, sliced bread mga palangga. Yan, sliced bread po ito. Then uh, mayroong lumpia. Lumpia mga palangga, anim ka buok na lumpia. Mo ni siya akong ipares karon sa akong kape. So siya sliced bread guys. Jolly sliced bread. Ito mga palangga. Yan, crispy crispy lumpia guys. Ayan. Sobrang mainit pa po ito guys. Ayan. Sobrang mainit pa ang lumpia. <laughs> Manilabot ang sudlay. Oh. Crispy crispy guys. Yan.